Eh, loko-loko ka pala eh. Ano ba pinagmalaki mo?
Wala. Eh, pwede naman kasi ano na lang di sumigaw eh. Ba't ka sumisigaw? Ano naman kita. Ano ba gagawin natin sa GM store?
Bibilhin ka ng ano, cellphone. Bibilhin ka ng ano, cellphone.
Nino?
Ngayon ka lang.
Eh, ginawa kasi ako.
Yan ang ano sa'yo eh. Lagi kang late pag may sinasabi ako sa'yo.
Eh, traffic eh.
Masagot ka pa eh.
Bakit ka ba nagagalit?
Ba't hindi magagalit? Eh, loko-loko ka pala eh. Ano ba pinagmamalaki mo?
Wala.
Sasagot-sagot ka pa eh. Kala mo kung sino ka eh. Bakit nawawala ka ng respeto? Ha? Tapos ngayon hindi ka sasagot.
Eh, pwede naman kasi ano na lang di sumigaw eh. Ba't ka sumisigaw? Ano naman kita inaano?
Yan ang hirap kasi sa'yo, tol. Pag pinagagalitan ka o pinagsasabihan ka, pumapasok sa tenga mo, lumalabas, hindi mo ina-absorb. Tapos dadaanin mo ko sa iyak-iyak mo. Bakit?
Eh, hindi ka naman kasi kailangan sumigaw. Okay lang naman hindi ka sumigaw eh.
Kahit kausapin kita.
Pwede ka naman mas magsalita na mahinahon. Hindi mo naman kailangan sumigaw. Ba't ka naninigaw? Hindi naman kita inaaway eh.
Ayan ang problema sa'yo, dinadaan mo ko sa iyak mo. Ha? Lagi kang umiiyak.
Eh, anong gusto mo tumawa ko?
Tapos
Hindi naman kita inaano.
Kasi pag pinagsasabihan ka, tigas rin kasi ng ulo mo eh. Tapos dadaanin mo ko sa iyak? Bakit sino ba natutuwa sa'yo? Ha? Tropa mo? Tropa mo lang natutuwa sa'yo. Kasi puro kayo kalokohan.
Ano naman ginagawa yung tropa ko sa'yo? Ba't ka nagagalit?
Oo nga, wala nga ginagawa yung tropa mo, pero sana marunong ka naman balansin mo yung oras mo. Hindi palagi nasa labas ka. Naintindihan mo?
Ba't mo pa ako sinundo kung magagalit ka lang din naman pala? Eh, sana di mo na lang ako sinundo. Hinayaan mo na lang ako dito. Sana di na lang ako lumabas.
Eh, di ba
Sana di na lang ako pumunta ng party kung susunduin mo ako, sisigawan mo lang din pala ako. Hindi naman kita sinisigawan eh. Pag sumagot ako, nagagalit ka. Pag hindi ako sumagot, magagalit ka pa rin. Hindi daw na lang ako magsasalita. Ganun din naman. Sana di mo na lang ako sinundo.
Hindi, kaya kita sinundo kasi magpapasama ako sa'yo.
Magpapasama ka, pwede naman hindi sumigaw eh.
Eh, tol naman kasi ang usapan, 1:00.
Sumbong kita kay Ate Check.
Ano oras ka na dumating? 2:00 ka na dumating.
Buti nga dumating pa ako kasi di na ako dumating. Ako paano kung may nangyari sa akin sa labas, o di ba?
O yan, diyan ka magaling, magpaaawa.
Moments later.
O yan, magpapasama lang naman ako sa'yo eh.
Papasama, pwede na ba kasi sabihin nila magpasama eh.
Huwag ka umiyak, dinadaan mo sa iyak-iyak mo.
Paano kasi puro kasigaw?
Puro sigaw.
Huwag mo na kasi yung ano, pagalitan si Princess mo,
Pagalitan mo pa ako, dito pa sa mall. Uwi na lang ako.
nandito tayo sa labas, papagalitan mo, naririnig ka ng mga ibang tao.
So ako magmadali, ako magmadali. Ha?
Huwag ka na magsalita kasi dyan. Pagalitan mo mamaya pag uwi mo ng bahay.
Ha? Huwag mo ako pagsabihan, Roy. Ha? Paguntugin ko pa kayo.
Kita mo nga, iyak na iyak na dito.
Much, much, much later.
Halika na.
Ano to, pasama ka lang, dito lang pala.
Ano? Ano sabi mo?
Bilisan mo na.
Ba't nagagalit ka na naman?
Eh, siyempre,
Ano ba?
ikaw nga yung unang nagalit, tapos isama mo pa ako dito. Wala naman akong gagawin dito. Ano ba gagawin natin sa GM Store?
Bibiling ka ng ano, cellphone. Bibiling ka ng ano, cellphone.
Kanino?
Bibilang ka cellphone.
Bibili cellphone. Ako, bilan mo ako.
Ha? Ayaw mo? O di alis na tayo.
Wag, wag.
<laughs>
Hindi kaya pala nagagalit ka kaya, bibilan mo pala ako cellphone.
Ito muna to. Kung gusto niyo bumili ng cellphone, search nyo lang po yung JM Store Philippines sa Instagram, Facebook, tsaka sa TikTok.
Ayaw nga.
Ma'am Shane, ma'am, bibilang ko po siya ng ano, cellphone na 512 gig. Ha? Hindi ka nagalit?
Hindi, okay lang.
Oh, ako nga dapat magagalit eh. So yun, ito na. Huwag ka nang matampuhin ka. Ha?
Okay lang palang umiyak-iyak. May cellphone pala. Thank you, kuya. Oh, thank you, GM Store.
Puro ka kalokohan.
<laughs>
Dito mo i-unbox.
Andito ba? First unboxing of 2024.
So ngayon, teka lang, dapat may deal.
Of the year.
May deal.
Ano?
Usapan ha.
Bakit? Ano?
Hindi ka pwede lumabas sa isang buwan.
Eh! Uy!
O di wag na.
Bibili na lang. Oh, ah, ito na.
Ano?
Sige. Okay din. Di naman ako gumastos kaya okay lang.
Wow!
Oh! Ito na. Oh. I love you. I love you. I love you. Ang pogi mo talaga.
Ina mo.
Yan mga gusto kong naririnig sa'yo. So yung mga boss, una sa lahat, maraming salamat sa JM Store Philippines. Siyempre kay Ma'am Shane, thank you so much. Sa mga gustong bumili ng Apple products, authorized sila magbenta.
Okay lang.
Okay?
Yes.
Tapos ang maganda dito, Ma'am Shane, pag bumili sila, automatic kasama kayo sa raffle.
Sa raffle. Yung raffle nila every month, pwede ka manalo ng iPhone 15 Pro Max.
Yeah. Pag pumunta kayo ng Green Hills, JM Store Philippines lang.
GM Store lang hanapin mo. May dalawa silang store, dito, tsaka doon sa kabila.
Diretso na. Center Mall. Ayan. Happy! Papakabait ka na ha?
Yes, okay. I'm so happy. Thank you, GM Store. Siyempre kay Kuya GK. May iPhone 15 Pro Max na ako.
Tutulo mo talaga. <laughs>
Hindi lang malaki yung <laughs> ko, mga gawin.
Uy, talaga. Okay na.
Okay. Okay na, tara na.
Oh. Ha?
Oh, mo, ako pa magbabayad. Sure ko kahit kailan to.
Ito, ma'am. Pabilang na lang po.
Oh.
Okay. So, yan mga boss.
Thank you.
Siyempre, suportahan nyo kami. Tsaka si Madam Cheng. Suportahan nyo na rin ang JM Store Philippines.